Magandang araw, mga bata! Kumusta kayong lahat? Ayan, mukhang masigla at handang-handa na kayong matuto ngayong araw. Bago tayo magsimula sa ating aralin, sabay-sabay nga nating iwagayway ang ating mga kamay at bigkasin ang "Magandang araw po, teacher!" Ayan, mukhang masigla at handang-handa na kayong matuto ngayong araw. Bago tayo tuluyang magsimula, manalangin muna tayo upang hingin ang gabay at pagpapala ng Diyos sa ating pag-aaral.
Aming Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw na inyong ipinagkaloob. Gabayan po ninyo kami sa aming pag-aaral ngayon. Bigyan niyo po kami ng talas ng isipan at kababaang loob upang matutong mabuti. Naway, maging makabuluhan ang aming aralin at magsilbi itong gabay sa aming araw-araw na buhay. Amen.
Magaling, mga bata! Ngayon ay itikom na ang mga bibig at ihanda ang ating sarili para sa ating bagong aralin. Bago tayo magsimula sa ating aralin, alalahanin muna natin ang ating class rules para maging maayos at masaya ang ating klase. Una, makinig ng mabuti sa guro. Pangalawa, maging magalang sa lahat ng oras. At pangatlo, makilahok sa ating mga gawain. Kapag sinunod natin ito, siguradong magiging masaya at maayos ang ating klase. Handa na ba kayong matuto? Ayan, kung handa na, tuloy na tayo. Ngayon, balikan muna natin ang ating nakaraang aralin. Paano mo pinapakita na pinapahalagahan mo ang iyong sarili araw-araw? Wow! Ang gaganda ng mga sagot nyo. Tama yan. Dahil kapag marunong tayong mag-alaga sa sarili, mas magiging handa tayong matuto ng mga bagong paraan para mapanatiling malusog ang katawan. Ngayong araw naman, tatalakayin natin ang mga gawain nakakabuti sa kalusugan. Malalaman natin kung ano-anong gawain ang mga dapat nating gawin para mapanatili malusog at malakas ang ating katawan. Ngayon, mga bata, may ipapadinig akong kanta sa inyo. Handa na ba kayong makinig? Unawain niyong mabuti ang ating kanta dahil may itatanong ako pagkatapos nito.
Maging malusog na bata, katawan ay ingatan. Kumain ng masustansya, gulay at prutas ay kailangan. Kalabasa, pampalinaw ng mata, kamatis, pampakinis ng kutis. Sa malunggay, ligtas ang atay, saging kailangan ng puso natin. Maging malusog na bata, katawan ay ingatan. Kumain ng masustansya, gulay at prutas ay kailangan. Sa mansanas, ligtas ka sa sakit, kahel bitamina ang hatid. Okra para sa matibay na buto, at bayabas para sa dugo. Maging malusog na bata, katawan ay ingatan. Kumain ng masustansya, gulay at prutas ay kailangan. Mani kung gusto mong tumalino, papaya kung nais kutis mala Diyosa. Saluyot para sa mga kulubot at tamang oras ng pagtulog.
Para sa ating unang katanungan, tungkol saan ang kantang ating napakinggan? Tama! Ang kantang napakinggan ay tungkol sa kahalagahan ng pagkain ng gulay at sa mga benepisyong naidudulot nito sa ating kalusugan. Pangalawa, bakit mahalaga na matulog ng maaga sa gabi? Mahusay! Mahalaga ang pagtulog ng maaga sa gabi upang magkaroon ng sapat na pahinga ang ating katawan at utak. Sa ganitong paraan, nagiging masigla, masaya at malusog ang mga bata kinabukasan. Pangatlo, ano ang dapat kainin para maging malusog na bata? Magaling! Upang maging malusog na bata, dapat kumain ng masustansyang pagkain tulad ng gulay at prutas upang lumakas at lumusog ang katawan. Ang galing niyong sumagot, mga bata. Ngayon naman, alamin natin ang iba pang paraan upang mapangalagaan ang ating kalusugan. Para naman sa paghahabi ng ating layunin, nais kong pagmasdan niyo ang larawan ng magkapatid na si Lino at Lina. Pareho silang may angking kakayahan, subalit mayroon din silang pagkakaiba. Ano kaya ang kanilang pagkakaiba?
Mahusay ang inyong sagot. Si Lino ay kumakain ng ice cream, samantalang si Lina naman ay kumakain ng masustansyang pagkain. Sa palagay niyo, sino kaya ang dapat nating tularan sa dalawang magkakapatid? Tama! Dapat na tularan natin si Lina dahil ang pagkain ng masustansyang pagkain ay nakakatulong para sa ating mabuting pangangatawan at malakas na resistensya.
Ang kalusugan ay napakahalaga na dapat nating alagaan. Ito ay ang ating sandata upang tayo ay maging malusog at maiwasan ang malnutrisyon. Ibig sabihin nito, dapat tayong kumain ng masustansyang pagkain tulad ng gulay, prutas, at mga pagkaing mayaman sa protina. Kapag inaalagaan natin ang ating mga kalusugan, nagkakaroon tayo ng lakas at sigla sa araw-araw na gawain. Sa ganitong paraan, mas magiging handa tayo sa pagharap sa mga gawain sa paaralan at sa bahay. Ang pag-aalaga sa sarili ay magagawa natin sa pamamagitan ng tamang pagpili ng mga pagkain, wastong pag-ehersisyo, at tamang bilang ng oras ng pagtulog. Halimbawa, kapag tayo ay regular na nag-ehersisyo, nakakabuti ito sa ating puso at kalamnan. Ang pagtulog naman sa sapat na oras ay nakakatulong upang makapagpahinga ang ating katawan at isip. Kaya nagiging mas alerto at masigla tayo sa susunod na araw. Laging tandaan na kailangan na maging maingat sa katawan at palaging sumusunod sa utos o paalala ng mga guro at magulang para maingatan ang katawan at kalusugan. Kaya kapag sinasabihan tayo maghugas ng kamay bago kumain, hindi lang ito simpleng utos, kundi paraan para makaiwas sa mikrobyo.
Ngayon mga bata, tignan natin kung naiintindihan nyo nga ba ng mabuti ang ating tinalakay. May ilang katanungan lang ako para mapakita kung gaano nyo nauunawaan ang mga gawaing nakakabuti sa kalusugan. Handa na ba kayo? Una, magbigay ng mga gawaing nakakabuti sa kalusugan. Magaling! Tama yan! Ang pagkain ng masustansyang pagkain, pag-ehersisyo, at pagkakaroon ng sapat na tulog ay ilan sa mga gawaing nakakabuti sa ating kalusugan. Pangalawa, ano-ano ang dapat mong gawin para maiwasan ang pagiging masakitin?
Tumpak! Dapat tayong sumunod sa mga paalala ng ating mga magulang at guro. Maghugas ng kamay bago kumain at umiwas sa maruruming gawain upang mapanatiling malusog ang ating katawan. Ngayon mga bata, sa pagbuo natin ng kasanayan, guguhit kayo sa isang malinis na kwaderno ng mga larawan na nakakabuti sa kalusugan. Mga bata, tapos na ba kayo? Ang gaganda naman na iginuhit nyo. Ipinapakita nito na alam nyo kung paano alagaan ang inyong kalusugan. Ngayon, para naman sa ating paglalapat, ano ang ginagawa mo sa bahay para mapanatili ang iyong kalusugan? Magaling! Ang pagkain ng masustansyang gulay ay napakahalaga para sa ating kalusugan. Kapag palagi tayong kumakain ng gulay, nagkakaroon tayo ng sapat na lakas at bitamina na kailangan ng ating katawan upang maging malusog, masigla at handa sa araw-araw na gawain. Nakikita niyo ba ang hugis puso na ito? Dito sa hugis puso ay ipapaloob natin ang mga bagay na makakabuti sa kalusugan. Ano kaya sa larawan ang nagpapakita ng mabuting gawain sa pangangalaga sa kalusugan? Mahusay! Dapat na nakapaloob sa hugis puso ang pagkain ng masustansyang pagkain dahil nagbibigay ito ng lakas at enerhiya sa ating katawan. Kapag palagi tayong kumakain ng tama at masustansya, nagiging malakas tayo, mas masigla at mas handa sa iba't ibang gawain sa araw-araw. At ngayon naman mga bata, para sa ating pagtataya, pag-aralan niyo ang bawat larawan na ipapakita ko. Tukuyin niyo kung ang ipinapakita ba ng larawan ay tama o maling pamamaraan ng pangangalaga sa kalusugan.
Una, ano ang makikita niyo sa larawan? Tama ba ang ipinapakita nito? Tignan natin ang iyong sagot. Magaling! Tama ang ipinapakita sa larawan. Ang pagkain ng masustansyang pagkain ay nakakatulong upang manatiling malusog at malakas ang ating katawan. Pangalawa, ngayon naman, obserbahan niyo ang larawan. Mabuting gawain kaya ito o hindi? Alamin natin ang sagot.
Mahusay! Tama ang iginagawa sa larawan. Ang paghuhugas ng kamay ay isang mabuting paraan upang maiwasan ang pagkalat ng mikrobyo at sakit. Pangatlo, tignan natin ang susunod na larawan. Sa palagay niyo ba ay tama ang ginagawa ng bata dito? Suriin natin. Magaling! Mali ang ipinapakita sa larawan. Ang pagligo sa ulan ay hindi magandang gawain dahil maaari tayong magkasakit o sipunin. Pang-apat, narito ang isa pang larawan. Ano sa tingin niyo? Tama ba o mali ang ginagawa niya? Tignan natin ang tamang sagot. Mahusay! Mali ang ginagawa sa larawan. Ang pagtatampisaw sa putikan ay marumi at maaaring magdulot ng impeksyon o sakit sa balat. At para sa huli, pagmasdan ang larawan. Ano kaya ang ipinapakita nito? Tama ba o mali? Tignan natin. Magaling! Tama ang ginagawa sa larawan. Ang pag-inom ng malinis na tubig ay mahalaga upang mapanatiling maayos ang ating kalusugan at maiwasan ang dehydration o kakulangan sa tubig sa katawan.
Magaling mga bata! Mukhang naunawaan niyo na ang mga tamang paraan ng pangangalaga sa kalusugan. Ipagpatuloy niyo yan araw-araw para mapanatiling malusog at masigla. Ngayon mga bata, bago tayo matapos sa ating aralin, narito ang inyong takdang aralin. Isulat niyo sa isang malinis na papel ang 5 paraan kung paano niyo mapapanatiling malinis at malusog ang inyong katawan. Kapag natapos niyo ito, ipapakita niyo sa akin bukas ha! Gusto kong makita kung paano niyo inaalagaan ang inyong kalusugan. Tapos na ang ating aralin mga bata. Lagi niyong tandaan mga bata na ang kalusugan ay kayamanan. Kapag malusog ang katawan, mas masigla tayong matuto at makapaglaro araw-araw. Kaya, ugaliing alagaan ang ating sarili sa pamamagitan ng tamang pagkain, sapat na pahinga at pakikinig sa mga magulang at guro. Magaling kayong lahat ngayon mga bata. Palakpakan natin ang ating sarili. Hanggang sa susunod na aralin mga bata, paalam!